Alam mo ba na may tamang oras ng pag-inom ng vitamins para mas epektibo silang maabsorb ng katawan? Halimbawa, ang vitamin C at B complex tulad ng vitamin B twelve ay madaling matunaw sa tubig, kaya mas mainam silang inumin sa umaga, bago o kasabay ng pagkain. Ang vitamin B twelve ay nakakapagbigay ng enerhiya, kaya perfect ito sa umaga para hindi maapektuhan ang tulog mo sa gabi. Samantalang ang vitamin A, D, E at K, dahil kailangan ng taba para maabsorb ng katawan, mas okay silang inumin pagkatapos kumain ng pagkaing may healthy fats tulad ng gatas, itlog o mani. Ang mga multivitamins naman, dahil ito ay pinaghalo-halong water at fat-soluble vitamins, pinakamahusay itong inumin kasabay ng pagkain para mas maabsorb ng katawan ng maayos. At para sa mga nagbabalak magbuntis, inumin ang folic acid sa umaga nang walang laman ang tiyan. Sa mga buntis naman na umiinom ng prenatal vitamins, mas mainam ito na inumin ng kasabay ng pagkain para maiwasan ang pananakit ng tiyan. Tandaan po natin, hindi lahat ng tao ay kailangang uminom ng vitamins, lalo na kung balance naman ang diet mo. Pero kung may kakulangan ka sa nutrients, malaking tulong ang vitamins para manatiling malusog. Huwag kalimutang alagaan ang kalusugan. Follow for more health tips.